Gawin extra espesyal ang sorpresa sa asawa. Dahil Mother's Day, naisipan kong gumawa ng pangsorpresa sa aking mahal na asawa. Tingnan nyo naman, ang ngiti ay abot langit talaga. Tara! I-ready ang 2 cups all-purpose flour, 2 kutsara gelatin powder, haluin ng mabuti ang dry ingredients. Tapos maglagay ng 2 cups evaporada, 1 cup kondensada, 1/2 cup cheese para cheesy. Haluin ng haluin ng mabuti para makuha natin ang tamang consistency. Ilagay sa kawali. Hinati ko lang ito, lagyan ng food color na gusto nyo. Tapos haluin ng mabuti. Saka i-on ang apoy at ilagay sa mahina lang. Take note, haluin ito ng haluin para hindi masunog. Hintayin na maglapot tulad nito. At ibuhos sa any container na meron kayo. Mabilis ang galaw, mabilis kasi ito matuyo. Itaktak para mawala ang mga bubbles. Tapos, ang kalahati ng mixture ating isalang, same process lang. Maglagay ng food color na gusto nyo. Green at pula gamit ko dito. Haluin lang ng haluin, huwag iwan para hindi masunog. Pag malapot na ito, ibuhos lamang ito sa una nating gawa. Mabilis ang kilos para di matuyo. Tapos i-flat natin to. Dahil nag-firm na ito ng 3 minuto, kayuran ko ito ng cheese as toppings. Depende sa inyo kung ano ang gusto mo na pasok sa panlasa nyo. May tinunaw ako dito na chocolate, dagdag dekorasyon para lalong espesyal ang dating niya. Look at that! Wow! Yummy!